Kabaya. Mira na po.
Eh, namaya si. <laughs> Dilo ko ang trabaho. Anda pa ka natin ibang video oh. Onde tayo si Ma'am. <laughs> Oh, gusano pa prioles oh. Kabay daw sila mo nga kita sung kita na marang. Tala top down naman.
Tayo ta. May paga.
Eh, kata pa natin te. Isa ano pa prioles.
Yung weather natin, weather is tag-araw o tag-ulan. So ngayon is tag-ulan mga ka-farmers. Buti na lang ngayong araw, sumisikat na yung si Haring Araw. Ito yung epekto sa ating gulayan pag tag-ulan. So hindi talaga natin maiwasan mga ka-farmers kahit sprayan mo pa siya ng insecticide. Meron pa, meron pa rin mga uod. Kahit, kahit sa insecticide, anong insecticide na gagamitin, meron pa rin. Pero yung ibang mga ka-farmer, so plain siya. Wala talagang damage. So ang nangyari kasi mga ka-farmers yung kanina,
Manara siya ni kawayan kay.
dito yon sa loob. So natatabunan siya ng dahon. So ito mga ka-farmers ang nangyari. So tulad nito mga ka-farmers, pag dito matamaan ng araw at sa mababasa siya sa ulan, so kasali, kasama yung dahon. Like for example ganito mga ka-farmers, natutuyo to, didikit sa bunga, yun, magkauod yung ating sayang. Natama, natapakan ko yung kalamansi ko mga ka-farmers. Ganyan talaga ang buhay, weather-weather lang. May tag-araw at saka may tag-ulan. Ito. Dami pa pala ka-farmers. Akala ko malapit na sila matapos. So palobat na rin yung aking camera mga ka-farmers.
Lubot na kami.
Ito si F P J mga ka-farmers. Si Coco Martin.
Martin.
Yung Coco namin mga ka-farmers, antito yung Coco, coconut. Si Coco lang meron. So let's go mga ka-farmers. Uh, hindi ko na ipakita sa inyo. Uh, mag-harvest ako ulit. Uh, tutulungan ko sila para madali. Tapos ang oras ngayon mga ka-farmers is seven thirty A M na. Ayan, mainit, init, init na talaga mga ka-farmers. Siya nga pala mga ka-farmers yung ito, kalamansi ko, isang mag isang taon na. Liit pa rin. Ito, six months.
Tinanim ko to noong January. So July thirty-one na ngayon. Mag-August. August na pala, August one. So mag seven months na siya. Hintayin natin pag ano, pag maalis na tong mais natin. Ito mga mais. Malagkit yung tawag namin sa mais na tinanim dito mga ka-farmers. So intercrop to mga ka-farmers. Meron kalamansi, merong frijoles, merong mais, at saka meron din mga pipino. So naka-harvest na kahapon yung pipino doon sa kabila. So hindi siya gaanong karami yung pipino mga ka-farmers kasi hindi siya direct from sunlight.
Ang video gani.
Video.
Para mampos daw.
Makin barato.
Kimbarato.
Mana berato triole masampos.
Ah, kumulpo.
Kabayagan ki.
So ito mga ka-farmers, uh, um, makikita nyo sa ating video kung gaano kahaba yung ating bunga ng frijoles. So may isang metrong haba. So hindi ito isasali sa pag-harvest mga ka-farmers, gawin tong similya. Siya nga pala mga ka-farmers, dito sa ating kalamansian. Ito mga puno nating kalamansi. Kaka-harvest ko lang two days ago. Hindi ko na isali sa video kasi lobat yung aking cellphone. So, so hindi na natin ulit tataniman ng string beans dito kasi yung ating kalamansi hindi maaarawan. So mas maganda yung kalamansi. Sisikatan talaga ng araw mga ka-farmers. Hindi na siya sisikatan ng araw by F P J. So si F P J andito sa dulo mga ka-farmers. Tingnan natin mga ka-farmers, si F P J andito. Ano niya, may forty-five mga ka-farmers. Tingnan nyo yung forty-five niya mga ka-farmers andun sa left side.
<laughs> Di puting onde onde mo. Mandali tata kanato.
But oh, ito yung mga forty-five ni F P J mga ka-farmers. Tingnan natin.
Kuhi eh.
Tete, ito, ito. Oh, F P J talaga. Coco Martin.
Kuko. Hello.
<laughs> Wala akong magawa ka-farmers kasi lapit na matapos yung pag-harvest. Ginawa ko, binidyohan ko na lang sila.
Ah, nasa oh, pinasok ang siya oh. Kuko ti ko ni.
Yan. Kuya, ay, tingting ano?
Ah, di mi cuido se.
Di amon, kuya ka na eh.
Ah.
Kuy di me, law.
Esto. Kaya naman si Panchuy.
Hindi lang gali, hindi lang gali alya, taki gali.
Gusano?
Mm.
Ulan, ulan. Hindi siya pwede inter. Kanya kay ulan, ulan.
Oh, paraki ka mo siya, oh, paraki pa, oh. Ngayon pa si paraki naman.
Wala ya bo, Pakoko Martin lang bo. Oh. Uy, wala pa kami. Di, dito na yung service.
Paraki mo na.
Saka pa. Ko.
Wala ka pa. Ngalan.
Yung prone.
Video kita kay. Para bonito ba?
Bonito. Saka di aton nari.
Tsaka de nariz.
Na. Oh, yeah.